So hello guys, shout out sa inyong lahat guys. No, ngayon uh, ito nga tutorial ko guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bahay ni Tarzan. So gamit ang isang uh, rubber, no, yan uh, sa Tagalog nito guys, lastiko. So umpisahan na natin guys, no. Uh, wala nang paligoy-ligoy pa, no. Uh, so yan. So ngayon guys, ilagay mo siyang pag ganon. So hugutin mo lang sa pag ganon guys, tapos ipasok mo itong iganon mo, ipasok yung isa. Tapos ilagay mo dito, yan. Pagkatapos guys, hugutin mo pag ganon. Yan o. Tapos ngayon, kukunin mo dito sa kabila. Yan, pasok. Tapos yung isa naman dito. So ngayon guys, hugutin yan dito sa lalim guys, no. Ayan. Ayan. Oh. Diba? Oh, diba? Bahay Tarzan guys, oh. Oh, diba? <laughs> Ganun lang guys. Oh. <laughs>